Sa ilang pang balita, Pebrero lamang daw ay may lamat na umano sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ibinunyag kasi ng isang itiniwalag na ministro na ipinag-utos daw ni Glicerio Santos, ang General Auditor ng INC, na iwasan na at huwag lalapitan ng mga ministro ang mag-iinang Ka Tenny at Ka Angel Manalo. Exclusive ang Papatrol, Nico Baua.
Nagtaka ang tiniwalag na ministro na si Roel Rosal sa sanggunian o mga mataas na opisyal ng Iglesia ni Cristo kung bakit nagbaba umano sila ng utos noong Pebrero na iwasan nila sila Ka Tenny, Ka Mark at Ka Angel Manalo, ang ina at mga kapatid ng kanilang executive minister na si Eduardo Manalo. Nagpadala sila ng sulat kay Ka Eduardo kung bakit may ganong utos na galing umano sa kanilang general auditor na si Glicerio Santos Jr.
Ibinilin sa amin ng tagapangasiwa na ito raw ay mula sa pamamahala na pag nakitang sumamba raw ang Ka-Angel saka ang Ka-Mark Manalo ay wag daw pong kakamayan at patatamaan daw po sa leksyon kung sila ay sumamba roon.
Ayon kay Rosal, mula nang pumanaw ang dating executive minister na si Ka Erdy Manalo, lumaki ang impluwensya ni Santos. Ipinwesto pa umano nito ang kanyang asawa at mga anak sa mga matataas na posisyon ng organisasyon. Mula sa pagpapatakbo ng INC Foundation, mga ospital, ang Philippine Arena at ang kanilang legal department. Iba't ibang isyu rin ng korupsyon ang lumutang sa ilalim ni Santos. Mula sa mga t-shirt na ibinebenta sa mahigit 2 milyon nito mga miyembro, hanggang sa mga supply ng pagkain na binibili.
Kahit na makukuha lang yung isang sakong bigas ng halimbawa 1,700 o 1,750, ay magugulat ka na lang ang ibinayad pala ay 1,900.
Ipinakita rin ni Rosal ang pinirmahang sulat na pinaabot sa kanya ng isang mayor sa Bulacan. Humingi ng paliwanag ang mayor kung bakit hindi siya ang inendorsong kandidato ng iglesia noong 2010. Ilang beses daw kasi siyang nakipagpulong sa district minister at nag-abot ng 210,000 pesos.
May nangyaring bayaran para siya ay madala ng iglesia sa halalan. Ay ang kaso, ang sabi niya ay hindi ho siya nadala at yung kalaban niya ang nadala ng iglesia.
Bilang kaibigan ng mayor, inilapit ni Rosal ang sulat sa tagapangasiwa ng iglesia. Pero wala silang nakuhang sagot. Wala rin silang nakuhang aksyon ng sulatan na nila mismo ang executive minister na si Eduardo Manalo. Pero ang kinagulat nila, bigla na raw silang tinakot ng ilang opisyal ng kanilang sanggunian na itigil ang paghingi ng tulong.
Tiwalag na kami at wala na kami karapatang manirahan doon sa pabahay ng iglesia. Pag hindi kami umalis, kaladkarin kami.
Nanawagan ang mga tiniwalag na ministro na magsalita na si Ka Eduardo para maayos ang sigalot. Una nang sinabi ni INC spokesperson Edwin Zabala na sinusunod ng pamunuan ng iglesia ang turo ng Biblia. Meron din umanong ilang tao na hindi napagbigyan sa gusto nila na pakialaman ang pamamahala sa INC at minamasama nila ang iglesia. Nico Baua, ABS-CBN News.